I'm back and welcome again to our daily Bible Verse Ministry. Today's Bible verse is taken from the book of Isaiah chapter 43. But now, thus says the Lord, who created you, O Jacob, and he who formed you, O Israel, fear not, for I have redeemed you. I have called you by your name. You are mine. When you pass through the waters, I will be with you, and through the rivers, they shall not overflow you. When you walk through the fire, you shall not be burned, nor shall the flame scorch you. And in Tagalog, Israel, ito ang sinasabi ni Yahweh na lumikha sa iyo. Huwag kang matatakot sapagkat ililigtas kita. Tinawag kita sa iyong pangalan, ikaw ay akin. Kapag dumaan ka sa malalim na tubig, sasamahan kita. Tumawid ka man sa mga ilog, hindi ka malulunod. Dumaan ka man sa apoy, hindi ka masusunog, hindi ka matutupok. Today's Bible verse reminds us that God is our salvation. Patuloy tayong ililigtas ng Panginoon, katulad ng sinabi niya dito sa bansang Israel. Binanggit ng Panginoon, dumaan man sila sa tubig o dumaan man sa apoy, hindi ito mapapahamak. Katulad din po natin, saan man ang daanan natin, ano man ang danasin natin, sino man ang manakit sa atin, kailanman hindi tayo maaapi, sapagkat ang Panginoon ay laging kasama natin. At ang maganda pa nito, tatawagin tayo ng Panginoon sa ating mga pangalan at tayo ay pag-aari ng Panginoon. Ang pag-aari ng Panginoon kailanman, hindi po niya pababayaan. Katulad po natin, pag-aari tayo ng Panginoon Diyos, hindi niya po tayo pababayaan. That's why magpasakop tayo sa Panginoon Diyos upang sa ganon tayo ay maging pag-aari niya. Mula pa nang tayo ay pinanganak, siya na may lalang sa atin. Lahat ng mga bagay sa mundong ito ay pag-aari niya. Kaya sa buhay natin, huwag tayong matakot, huwag tayong mangamba. Katulad ng bilin sa atin ng Panginoong Heso Kristo, huwag tayong mag-worry anumang bagay, anuman ang kakainin, anuman ang susuotin natin, sapagkat hindi niya tayo pababayaan, hindi niya tayo iiwan kailanman. Sa mga Bible verse na ito, napakarami po ng sinasabi sa atin ng Panginoong Hesus tungkol po dito. Sa lumang tipan na ito, sa bagong tipan, nabanggit po niya ang katunayan ng mga pangakong ito sa bansang Israel. Ito rin po ang pangako ng Diyos sa atin, pangako ng Panginoon sa atin na huwag tayong matakot kailanman.
Do not fear, thou shalt not fear, because the Lord is with us. If the Lord is with us, who can be against us? Who can separate us from the love of God? Wala pong makakapag-iiwas sa atin ito. Wala pong makakapaglayo sa atin sa pag-ibig ng Diyos. Kaya po sa umagang ito po, huwag kayong matakot. Dumaan man kayo sa malalim na tubig, sa apoy, hindi tayo mapapahamak. Manatili ka lang sa katama, manatili ka lamang sa katuruan ng Panginoon. Kailanman, hindi ka mapapahamak. Magandang umaga po muli sa inyo.